Ko lang po itong pahayag na ito ni Rendon Labador. Okay. So, ito na ata yung peak ng kasikatan ng isang Rendon Labador. Dahil sa mga susunod na buwan, hindi na po natin siya masyadong makikita sa social media. Sa tingin ko eto, sabi niya, okay lang yun. Okay lang daw yun na nagusto ng mga netizens na siya ay i-mass report. Gusto niyo mawala ang accounts ko. Okay lang yon. Naiintindihan ko po yun. Okay, very good. Dapat mo lang talagang intindihin, dapat talaga maintindihan mo, dapat din expected mo na mangyayari ito sa'yo dahil sa mga ginawa mo. Maganda yan, kahit papaano inaamin mo. Naiintindihan daw niya. Hindi po ako susuko sa adbokasiya ko na patalinuhin ang mga Pilipino. Ayun, doon po natawa ang mga netizens dahil kung talagang ito yung adbokasiya mo, sana una, naging magandang role model ka sa iyong mga followers. Magandang influence dapat ang ipinakita mo. From being a motivational speaker, kuno, naging iba eh. Naging deviant yung iyong direksyon na parang hindi talaga tama. Kaya sabi nga ng ilan, bago mo hangarin, tulungang patalinuhin ang ating mga kababayan, ang mga Filipinos, sana sarili mo muna ang patalinuhin mo. Dahil sa mga actions na pinapakita mo, hindi po ito katalinuhan. Hindi ka naging matalino sa mga ginawa mo. Hindi ka nag-isip ng tama na ang ibig sabihin, ikaw sana or sarili mo ang tulungan mo muna bago mo hangarin na tulungan ang mga kababayan natin. Talaga lang? Talaga lang? May advokasya ka na patalinuhin ang mga kababayan natin? E di sana naging guru ka na lang, di ba? At simulan mo sa mga kabataan. Okay? Hubugin mo sila na lalong maging matalino at lalong mag-isip ng matuwid.